Sa ika-22 season ni LeBron, mga tropa, ay patuloy nga na pinapasulido ni LeBron ang kanyang pangalan sa pagiging greatest of all time. Sa kabila nga ng kanyang edad na 39 years old, naglalaro pa rin naman nga ito sa napakataas na antas ng basketball. Wala nga ni isang manlalaro ngayon sa history ng NBA ang may kakayahang gawin ang kanyang nagagawa. Kaya mas tumitibay nga ang argumento na si LeBron ang greatest of all time at hindi si Michael Jordan. Ngunit hindi rin naman dito sang-ayon ang dating NBA player na si Mugsy Buggy. Ayon nga sa naging interview nito sa mismo show ni Mark Jackson, matapang nga niyang sinabi na hindi si LeBron ang greatest of all time dahil lamang hindi ito isang mahusay na free throw shooter kumpara kay Jordan. Hindi nga niya sinasabi na hindi kaya ni LeBron gumawa ng free throws, bagkus naniniwala siya na mas mahusay na free throw shooter si Michael Jordan. In terms sa skill set, mga tropa, ay dyan nga daw nagkakatalo si LeBron at Jordan. Sinabi nga nito na wala nga pagkukulang si Jordan sa kanyang laro, hindi katulad kay LeBron na merong kahinaan na siyang rason bakit hindi ito para sa kanya ang greatest of all time. Samantala, saktong 16 days bago magsimula ang preseason, sinimulan na nga ng mga key player ng Los Angeles Lakers ang kanilang workout sa kanilang pasilidad. Sa katunyan, magkasama nga ditong nagpractice ang kanilang backcourt duo na si Austin Reaves at D'Angelo Russell. Bukod sa kanila, magkasama rin naman nga dito ang kanilang superstar na si Lebron James at maging si Anthony Davis. Ayon nga sa inilabas na balita, meron na naman nga sila ngayong tatlong role player na re-resback sa kanilang team na sina Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino at Cam Reddish na pare-pareho na ngang healthy. Ngunit ang pinaka-inaabangan nga ngayon ng Lakers ay ang magiging tandem nina Anthony Davis at Christian Koloko sa frontcourt. Kung gagamit nga talaga si Coach JJ Redick ng Twin Towers sa kanilang rotation, silang dalawa ang pinakamalakas at siguradong maraming papahirapang sentro sa NBA next season. Lalo pa at bukod sa pareho silang merong shot blocking presence, mabilis at maliksi nga itong gumalaw, plus meron rin naman nga silang dissenting shooting. Sa kabilang banda, si Russell Westbrook na isang once-in-a-generation na athlete ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa kanyang laro sa kabila ng kanyang edad na 35. Kilala sa kanyang pambihirang atletisismo at kakayahang gumawa ng triple-doubles, ang kanyang career ay nahadlangan ng mga injury. Subalit sa kabila ng mga pagsubok, naglalaro pa rin siya ng may mataas na intensity na nagbigay sa kanya ng respeto sa liga. Noong kanyang mga unang taon, nakilala si Westbrook bilang mini LeBron dahil sa kanyang all-around impact. Sa paglipas ng panahon, nagbago ang laro ni LeBron James lalo na sa kanyang shooting skills. Samantala, si Westbrook ay nakakaranas ng pagbaba sa kanyang 3-point percentage na nagtala lamang ng 27.3% noong nakaraang season. Ito ay nagbigay diin sa kanyang pangangailangang mag-adapt. Ayon kay Brian Windhorst ng ESPN, kung siya ang coach ng Denver Nuggets, hindi niya papayagan si Westbrook na tumira mula sa 3-point range. Bagamat may mga guard tulad ni TJ McConnell na matagumpay na naglalaro ng hindi umaasa sa 3-point shooting, mahalaga pa rin ang versatility sa modernong laro. Sa huli, ang patuloy na pag-unlad at adaptasyon ang magiging susi para kay Westbrook. Ang kanyang mga nakaraang tagumpay ay nagbibigay inspirasyon, ngunit ang kanyang hinaharap ay nakasalalay sa kanyang kakayahang magbago at umangkop sa larangan ng basketball.